Newslight.
Lightmates, inakusahan po ng pamahalaang lokal ng lungsod ng Makati na pwersahang kinuha ng Taguig Local Government Unit ang labing apat na mga pampublikong paaralan mula sa pinag-agawang teritoryo. Ayon kay Makati City Administrator Claro Certeza na sinubukan ng Taguig L G U na kunin ang kontrol sa ilang pampublikong paaralang elementarya at sekundarya sa pinagtatalunang mga barangay. Dagdag pa ng Makati City L G U na gumamit pa ng iligal na puwersa ang Taguig L G U na wala naman silang hawak ng dokumento. Hirit pa ng Makati na nakahanda silang magsampa ng kaso laban sa Taguig City Local Government, bagay na pinabulaan na naman ng Taguig. Binigyan din po ng Taguig L G U na batay sa dokumento mula sa Department of Education, inililipat na ang pangangasiwa at pangangalaga ng mga apektadong pampublikong eskwelahan sa kanila. Habang inakusahan naman ng Taguig L G U ang Makati na kumuha sila ng pribadong security o private security at ilang mga kaalyadong opisyal na barangay na nagbarikada sa mga pampublikong eskwelahan. Sa ngayon, nakahanda daw ang Taguig L G U na magsagawa ng Brigada Eskwela sa mga kontrobersyal na mga pampublikong paaralan. Una nang naglabas ng pinal na desisyon ng Korte Suprema na magiging sakop na ng lungsod ng Taguig ang mga barangay ng Pembo, Comembo, Cembo, South Cembo, Pitogo, West Rembo at East Rembo mula yan po yan sa lungsod ng Makati.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.